Napag-isipan din natin yan, no, sa ating pagre-review sa mga existing na batas natin ngayon. Ang ginawa ko is Housing for All Act. Housing for All Act. Meron tayong existing law nito, meron na tayong batas, yung Republic Act number na 7279 o tinatawag na Urban Development and Housing Act. Ang proposed amendments ko dito, number one, dagdagan ng alokasyon ng pondo para sa mga proyektong pabahay na abot kaya. Pangalawa, padaliin ang proseso sa pagkuha ng lupa at pag-aproba upang mapabilis ang mga proyektong bahay. At meron tayong overview, bumuo ng abot kayang pabahay para sa mga pamilyang mababa ang kita. Yung socialized housing natin, kailangan mas maganda pa riyan na ang presyo ay kasing baba rin. Ang scope nito, tututukan nito ang mga urban na lugar, no? Mga urban areas na nakakaranas ng kakulangan sa pabahay at mga lugar na madalas tamaan ng kalamidad. At pangalawa, magbigay access sa mga pangunahing serbisyo tulad ng tubig at kuryente, pati na rin ang mga oportunidad para sa trabaho. Bigyan sila ng kaukulang livelihood. Then, ang implementation nito is meron naman tayong existing na PPPs, no? Yung public-private partnerships. So, hikayatin ang mga pribadong sektor na mag-invest sa housing projects. And then, meron tayong land use policies, magpatupad ng mga polisiya na magpapadali sa pagkuha ng lupa para sa pagtatayo ng pabahay. And then, may monitoring progress din tayo, regular na suriin ang kalidad at accessibility ng mga housing project. Ito ang nakita natin na isang malaking problema na pwedeng bigyan ng solusyon. At ito yung aking mga panukalang gagawin kung ako ay mailuklok bilang isang senador.